Hello mga ka-trending, welcome back to ZK Trend. Belle, hinihintay ang pag-uwi ni Donny kaya matagal natulog kagabi. Balik Manila na nga si Donny kagabi at nagpost nga itong si Donny sa kanyang Instagram story na home. Marami ngang mga bablis ngayon ang kinilig dahil makaraan lamang ilang minuto sa pag-post ni Donny ay nag-message kaagad itong si Belle sa kanyang Instagram broadcast channel ng
Sa mga nagtatanong bakit gising pa ako, bakit gising pa din kayo? Hahaha. Joke. Just wanted to say goodnight guys. I miss and love you all.
Kaya hula ng mga bablis ay may hinintay si Belle o ka-update na makauwi. Lalo pang lumakas ang hula ng mga bula dahil sa post ni Donny na kararating lamang galing Spain. Ayon dito sa komento ng mga bula, "Good night madam, tulog na dahil mukhang may hinintay ka makauwi. I love you so much." Ayon pa dito, "Alam ko sino hinihintay mong makauwi be, miss mo na ba? Ay, miss na rin namin kayong makitang dalawa." Ayon pa dito, "Panis kayo sa home ni Donny, may pangalan. Hahaha, Melinda." Ayon naman dito kay Yorshing Aling, nag-update lang naman ang magjowa sa isa't isa. Kunwari pa kayo DonBelle, third wheel na naman kaming lahat.